Negosyante ito si Abdullah. Sabi niya sa akin, bilhin ko na raw itong melon ng 5 riyals. Tapos yung papaya, 15 riyals daw yun. Sabi ko, hindi, bibigyan kita 5 riyals sa akin. So ayan, nag-start na kami hinati-hati. Sabi ko sa akin yung pinakamalaki. Syempre, may bayad yun sa akin. Kaya syempre, si sister pinakamalaki. So ayun na nga, bitbit na ni Abdullah yung para kay doktor. Binigay na niya. So ako dito, ngasab na ako ng ngasab ng papaya, yung parte ko naman. Sa una ay ang kataratamis, akala ko ay hanggang dulo matamis. <laughs> Nung bandang ano na ay, masyado na kakong matabang yata. Sa una lang matamis. Tapos, sige pa rin ang chikahan namin habang sige ang kain ko. Hala, kain ng kain. At baka kako maka, ano pa ay, makahirit pa ng isa. Ay, busy talaga si Abdullah. Sabi ko, kumain ka na, Abdullah. At yung kakong isa ay doon naman sa, ano, sa isang tagalinis. Kumain ka na, anakin. Tapos sige lang ang chika niya sa akin, chika ng chika. Takbo na naman doon. Binigay na naman yata doon sa kung kanino doon. Tapos syempre ako, busy naman ako sa kakakain din. Yan na nga, bawas na bawas na ay oh. At ito nga, lumipat na ako ng lugar. Diyan na ako sa office ko. Ay palibasa wala pa naman pasyente niyan. Kasi nga ginagawa pa yung kuryente namin. Sige, pinalpagan ko ng kakakain din naman. Hindi na ako nagkuha ng kutsara. Sabi ko ay ito na lang tang depressor. Kami mga ano, taga-hospital, taga-clinic ganyan. Panghalo ng kape, gayaan din ang panghalo namin, tang depressor. Para-paraan lang ya. Sige, kain, ang sarap. Dinadaan ko sa chika si manggagamot ko. Hala, siguro sige ang tingin niya sa akin. Siguro ang naisip ni manggagamot ko ay anong klaseng kumain itong si sister. Ngasab dito, ngasab doon. Hinihigupaan niya ay. Naturunog pa patian niya. Hala, ay walang pakialam si sister. Basta't napapakain-kain lang. Busog-busog na si Nurse Juma. Pero pasilip-silip siyempre ako baka kung may biglang dumating ay sus, mabigyan tayo ng memo pagayaan. Eh, nasa side ko na ay oh. Matartabang na yan. Hindi katulad nung unang kagat ko ay talagang may katamisan. Pero itong bandang ano na ay ano, hindi naman kasi siya masyadong hinog pa talaga. Half-half pa lang. Ya, sarap na sarap ako dyan. Ay, sabi ko ay kailangan ubusin ito. 5 reales din ito. Kailangan mapakinabangan ka ako ng husto. Tapos nag-alis na dyan si manggagamot ko, nagpaalam na. Sabi ko, ay ako na bahala dito sa mga pasyente, lumarga ka na kako manggagamot. Ala, mga tissue ko pati ay oh. Gulpi na ang nagamit na tissue. Ya, humirit pa rin. May